Ayan mga Kabs, dito kami ni Pai Jigo sa kanyang maisan. Ayan. Nag-harvest po kami ng ano, ng malunggay. Kasi may nag-request, nag-order po ng isang sakong malunggay. Ayan o. Dito po to sa ano, mga sa bakod po ng maisan ni Pai Jigo. Ayan. Ito po, ang ganda na po ang kanyang mga mais.
Ito ang, ang pananim ng kuan.
Ayan. Ayan.
Mahirap na tao.
Ayan. Yan buhay ano, buhay mahirap, buhay magsasaka.
Buhay mahirap.
Ayan po. Isang sako po ang order sa kanya ng malunggay. Ayan.
Ilalagay po ito sa malunggay pandesal.
Ayan, may nag-order daw yung ano, sa malunggay pandesal po ilalagay. I-dry daw po ito. Ayan. Time check po tayo. Asotso na po. Araw ng linggo mga Kabs. Um, <clears throat> kaya maaga po si Pai Jigo dito sa kanyang ano, maisan at nag-harvest po ng kamuting kahoy, yung dahon ng kamuting kahoy saka itong ano, malunggay. Ayan. Iwan ko kung magkano ang kuha sa kanya nitong isang sako. Kaya yung pong gusto mag-order ng malunggay, marami po kasi itong bakod, lahat po ito nakakapalibot ng malunggay. Uh, every two weeks po nag-harvest po siya. Ayan mga Kabs, oh. Pai Jigo yan, ma mabait na tao. Saka masipag, maaga sa kanyang taniman. Ganyan ang buhay ng magsasaka. Ayan. Ayan. Saglit lang, vlog lang po tayo ngayon mga Kabs. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you so much po pala dun sa ano, three hundred ten subscriber natin. Uh, maraming maraming salamat po sa inyo sa panonood ng video natin. Ayan, hanggang dito lang po.